Huwag kang masyadong maglalapit sa akin, Arman. Baka makita tayo ng mama mo. Baka kung ano pa ang isipin nun. Hindi na niya magagawang magalit sa akin ngayon. Takot na sila sa maaari kong gawin. Na-trauma sila nang lumayas ako eh. Alam mong mali ang ginawa mo. Alam ko, pero yun ang naging daan para maunawaan nila ang damdamin ko bilang isang tao. Bitiwan mo nga iyang basahan. Wala ka nang mapakintab dyan sa pinupunasan mo. Pagagalitan ako ng mayordoma ninyo. Mas mabagsik pala yon sa mama mo. Alam mo, gusto ko sanang pagsabihan si mama ng utusan niya kayo ni Mang Bert. Ako ang napahiya eh. Kaso kabago-bago pa lamang kami nagkaayos ni ng papa. Hayaan mo na lang. Mabuti nga ito at may ginagawa kami imbis na magmukmuk lang kami sa kwarto namin. Nakakatuwa ang ibinigay ninyong alibi kay mama tungkol sa pagsama niyo sa akin. Hayaan mo, ihahanap ko ng magandang trabaho si Mang Berting sa opisina ni na papa para maayos na ang lagay ninyo. Kung magsalita ka ay parang mapepermanente na kami dito sa bahay niyo. Bakit hindi? Unti-unti ko nang ipinapahalata kay mama na ikaw ang girlfriend ko para kapag nagtapat na ako, hindi na sila mabibigla ni Papa. Alam mo ba ang sinasabi mo? Arman, hindi kami magtatagal dito. Nabigla lang kami ng desisyon sa pagsama sa iyo dahil wala ng oras para mag-isip ng mga sandaling iyon. Kapag lumipas na ang ilang buwan, lilipat na kami ng tirahan. Bahala na kung saang probinsya na naman kami mapadpad. Hindi ako papayag. Hinawakan ni Arman ang dalawang kamay si Joan at pilit pinaharap sa kanya. Arman, ano ba? Makita tayo ng mamo. Aayusin natin ang kaso ng tatang mo. Hindi pwedeng tago kayo ng tago. Sa darating na party, ipakikilala na kita sa lahat ng bisita. I'll make an official announcement. Arman, hindi mo gagawin yan. Kasasabi mo lang na dadahan-dahanin mo ang pagsasabi sa mga magulang mo. Tapos ngayon ay bigla kang mag-a-announce. Ako ang ilalagay mo sa alanganin. E bigla kas kasing nagdidesisyong umalis dito. Paano naman ang puso ko? Walang naisagot si Joan. Nagpatuloy siya sa paglilinis ng mga muebles, gaya ng pagkataranta niya noon sa kanilang bahay kapag kino-corner siya ni Arman. Kaya imbis na nakakapaglinis ay nakakapag-ayos siya ay lalo na lang ginugulo ang dati ng maayos na mga gamit. Joan, let me love you. Tigilan mo ko sa English mo. Naiilang ako. Ang lakas ng lakas ng loob mo. Palibhasa nandito ka sa teritoryo mo. Kahit naman noong nasa teritoryo mo tayo, ako pa rin ang malapit sa'yo. Ikaw ang mailap. Siyempre lalaki ka eh. At saka ni hindi mo man lang inisip kung ano kaya ang iniisip ng tatang tungkol sa atin. Wala. Ano ang iisipin niya? Wala naman akong ginagawa sa iyong masama. Ang ibig kong sabihin, na hindi mo siya kinausap na magnobyo na tayo. Bakit may nasabi ba siya sa tungkol sa atin? Wala. Inaantay ko ang buksan niya ang usapan eh. Nakahanda naman ako magpaliwanag, pero wala. Noon kay Roming, masulyapan lang ako noon, nanlilisik na ang mga mata ni tatang. Malaki naman kasi ang kaibahan ko kay Roming, hindi dahil sa mayaman ako o gwapo, kundi mas gentleman ako sa kanya. Naku, nagbuhat ng sariling bangko. Ang sabihin mo, ini-imagine pa rin ni tatang na ikaw ang Kuya Luis, yun lang.
Bahala ka sa gusto mo. Ang importante para sa akin, narito ka. Kasama kita. Mapagmasdan lang kita at makausap sa araw-araw ay sapat ng pagtingin yun para sa akin. Kaya hayaan mo lang ako, Joan, sa pagmamahal ko sa iyo. Hindi lang alam ni Arman kung gaano kalakas ang tibok ng puso ni Joan sa mga sandaling iyon. Kung naririnig niya lang ang malakas na kalabog, kung nadarama niya lang ang pananabik niyon, kung malaya lamang sana ang kanyang kilos, kanina pa niya niyapos at hinagkan si Arman. Kanina pa niya kinurot ito ng pinong-pino sa, sa tuwing magbibiro sa kanya. Sige, aalis muna ako. Aasikasuhin ko yung kaibigan kong abogado. Magtiwala lang kayo sa akin, Joan. Maipapanalo natin ang kaso ng tatang mo. Babalik din ako kaagad mamaya. Bye. Walang patumanggap na hinagkan ni Arman sa pisngi si Joan. Napadampi ng palad si Joan sa pisngi nilatayan ng pilyong halik. Pulang-pula ang mukha niya at pinandilatan ang nagtatakbong kissing bandit. Kaya ang mga gawain sa loob ng malaking bahay ay baliwala lamang kay Joan dahil ang pakiramdam niya ay nasa alapaap siya ng mga sandaling iyon. Kampante siya na mahal na mahal nga siya ni Arman. Ang mga pinagsasasabi nilang plano nila ni Mang Berting ay bahagi na ng kanyang lilimutin. Ang pangamba niya sa mga magulang ni Arman ay tila naging isang kathang isip na lamang. Tumigil ang ikot ng kanyang daigdig sa eksaktong punto ng labas ng kaligayahang walang kapantay. Nang matutulog na ang mag-ama kinagabihan, ay hindi dalawin ng antok si Joan. Bumangon siya sa higaan. Pagbukas niya ng ilaw ay nagulat siya nang makitang nakaupo si Mang Berting sa isang silya at kanina pa pala siya pinagmamasdan nito sa dilim. Anong ginagawa niyo riyan? Kanina pa kita pinapakiramdaman, anak. Hindi na rin ako makatulog. May itatanong lang sana ako sa iyo. Ano po yun, tatang? Tungkol kay Arman. Bakit ho? Natitiyak mo bang tutulungan niya talaga ako sa aking kaso? Bumuntong hininga si Joan. Ngayon pa ba kayo magdududa ron sa tao? Tatang naman. Paano eh di ko tipo yung pagtatanong ng abogado niya sa akin? Para kasing pinalilitaw na kasalanan ko ang lahat ang nangyaring krimen doon sa pabrika. Inaakusa ako sa interview ah. Ang sabi ni Arman, sinasanay ka lang daw sa mahihirap na katanungan. Para sa pagharap sa korte ay hindi ka mahihirapan sa pagtatanong ng kalabang abogado. Aywan, pero ba't nanibago ata ako ngayon? Hindi ko nga mawari itong kutob ng dibdib ko. Tatang, umupo si Joan sa tabi ng kanyang ama at inakbayan ito. Inalo sa pagkabalisa. Nandito ako sa tabi mo. Nandito kami ni Arman. Hindi ka namin pababayaan. Bumaling ng tingin si Mang Berting sa kanyang anak. Matagal niyang pinagmasdan ang magandang mukha ng kanyang anak. Ang kaisa-isa niyang pinakamamahal na anak na sa sandaling mawala siya sa buhay nito ay para na rin siyang nawala ng saysay pang mabuhay. Anak, may itatanong ako ulit tungkol kay Arman. Ano ho? Tungkol kay Arman at sa'yo. Napamaang saglit si Joan sa kanyang ama pagkatapos ay napatawa ng mahina. Napahagikik ng tawa si Mang Berting. Alam ko na naman ang lahat. Kaya lang, kaya lang ay mabuti na rin marinig ko sa iyong bibig, iha. Tumango si Joan. Totoo ho, tatang. Aaminin ko sa inyo. Mahal na mahal ko si Arman at natitiyak kong mahal na mahal niya rin ako. Inakbayan ni Mang Berting ang kanyang dalaga.
At hinagkan pa ito sa buhok. Natitiyak ko rin, inalu-alo pa nito ang anak. Napakaswerte natin, Joan, at nakatagpo tayo ng isang katulad ni Arman. Parang hindi totoo eh. Para bang isang pelikula lamang ang lahat eh. Napangisi pa ng husto si Mang Berting. Gumanti ng mahigpit na yapos si Joan sa kanyang ama. Maraming salamat, Tatang, at nauunawaan mo ang damdamin ni Arman, ni Arman sa isa't isa. Malaki ang tiwala ko na hindi ka pababayaan ni Arman at malaki rin ang pag-asa ko na hindi ako pababayaan ni Arman, anak. Sabihin mo kay Arman na huwag-huwag na tayong pababayaan. Humalik din naman si Mang Berting sa buhok ng kanyang anak na parang maiiyak sa pagsambit ng mga katagang iyon. Tiningala ni Joan ang kanyang tatang. Ano ba iyang ikinatatakot ninyo? Ligtas tayo rito hanggat narito si Arman. Naluha ang kanyang ama pero mabilis ding pinalis ang mga iyon. Masyado na yata ako naging matatakutin mula nang malipat sa Maynila. Pinilit pang magbiro ni Mang Berting. Balisa pa rin siyang tumingin kay Joan. Tatang, tatang. Tumitig pang maigi si Mang Berting sa kanyang anak pagkatapos ay niyapos uli ito ng mahigpit. Tulungan mo, anak. Ipanalangin mo hindi tayo magkakawalay. Joan, anak, natatakot ako. Tuloy-tuloy na umiyak si Mang Berting. Tatang, tatang, ano ba naman? Tahan na ho, tahan na. Hinaplos-haplos ni Joan ang likuran ni Mang Berting. Balis lang ba siya siya para sa kanyang ama. Araw ng pagdiriwang, maraming mga panauhing dumalo sa handaan. Halos mapuno ang malawak na hardin. May mahabang mesa na may mantil na puti at may mga nakahaing iba't ibang putaheng nananatiling mainit habang nakatayong nakaabang ang mga waiter na nagsisilbi. Pahiwatig ng first class catering services ang kinuha ng mama ni Arman para sa muli niyang pagbabalik. Si Joan ay tumutulong sa ilang katulong sa pagsiserve ng mga inumin sa panauhin. Maraming umpok-umpok ng mga binata at dalagang sa iba't ibang panig ng hardin. May mga naka-Amerikana, casual at ang iba'y rag pa. Pinagmasdan silang lahat ni Joan na parang naiilang. Manaka-naka siyang naiinis kapag nakikita niyang masyadong palagay sa kilos ang mga ito. Ang mga babae at lalaki ay parang balewala kung mag-akbayan, maghalikan at magbiruan. Pumwesto sana siya sa isang sulok nang bigla siyang makita ng mama ni Arman. Saan ka pupunta? Ah, doon po sa bar. May nagpapakuha po ng soft drinks. Sa bar? Eh doon ang daan sa bar ah. Sa likod ng terrace, hindi rito. Ah, doon ho ba? Pasensya na ho, ma'am. Mabilis na umiwas si Joan sa matalim na tingin ng mama ni Arman. Para kasing sibat iyon na humahabol sa kanyang paglayo. Natagpuan niya ang ama na tila isang basahan sa isang tabi na malapit sa halaman. Tatang, anong ginagawa niyo dyan? Ano sa palagay mo ang ginagawa ko din eh? Nagmumukhang tanga na nga ako dito sa ipinasuot sa akin ni Arman. Kaya luwag-luwag nitong pantalon at latak na latak na sa pawis itong polong barong. Bahagyang napangiti si Joan sa ama. Eh, yan daw ang usong pantalon dito sa Maynila. Yan namang barong hindi ka naman pinasusuot niya na. Ikaw lang ang mapilit. Alangan namang magsuot ako ng uso sa mga kabataan. Siyempre magsusuot ako ng babagay din sa edad ko. Bahala na kayo. Pero bakit kayo pinagpapawisan ng husto? At putlang-putla kayo ah. Ewan ko ba anak, may tahip ng kaba itong dibdib ko. Malinsangan pa ang pakiramdam ko.
Nagbabagot lang kamo kayo kasi nakatayo lang kayo dyan. Malapit nang magkaroon ng sayaw ang tatang. Pagkakataon na ninyong makipagsayaw. Oo nga, humagikhik pa ng tawa si Mang Berting. Makakapagsayaw na ako ng cha-cha. Rumba at tango, naku marami pa namang naggagandahang mga dilag din eh. Tang hindi uso rito yung hinahanap ninyo. Pangkabaret sa baryo ang tipo ninyo. Eh bakit ba ako nang ako ang binabantayan mo? Eh ikaw ba? Bakit ganyan ang bihis mo at hindi mo suot yung binilin sa'yo ni Arman? Kanina ka pa niya hinahanap. Naku, pihadong isasayaw ka ni Arman. Matataw ba mga barahan ng mga dilag din? Tatang ayoko. Naasiwa nga ako sa mga kilos ng mga mayayaman. Magtatago na nga ako sa kusina para hindi ako makita ni Arman. Kahit saang lupalop ka pa magtago, hindi ka lulubayan ni Pogi. Hindi sumagot si Joan. Iniwan ang kanyang ama. Nagmadali na siya patungo sa kusina. Samantala sa tapat ng malaking gate ay may pumaradang isang owner type jeep. Bumaba ang dalawang lalaki na malalaki ang tiyan at may mga nakasukbit na baril sa tagiliran. Panghuling bumaba ng jeep si Ruming. Gigil na gigil ang itsura nito habang kinakausap siya ng mga pulis. Sigurado ka bang narito sa loob? Oho, matagal na namin hinahanap iyan dito sa Manila. Ito na ho ang pagkakataon para mahuli si Mang Berting. Sumama ka sa akin. Huwag na ho, dito na lang ako. Kapag namukhaan pa ako ni Mang Berting at ng anak niya ay baka makatakas naman ako ngayon. Di bali kayo, mga nakasibilyan kayo. Hindi halata. Nag-doorbell na ang isang pulis.